Ayan, ayan, ayan. Yun, maganda. Yun mga kachoy, malaki to. Ayun, malaki. Plapla na naman. Plapla, wag kang makakawala. Wag kang makakawala. Yung... Ayun, nadali rin mga toy. Ayun, nadali rin. Ayun, nadali rin sa wakas. Thank you, Lord. Oh, ayun, nakuha. Makukuha natin sa saga ito mga katoy. Oh, ang lalaki. Oh. Oh. Ayun mga kachoy, good morning, good morning mga kachoy. Welcome po ulit sa ating YouTube channel. Maraming maraming salamat nga pala sa mga silent viewers po at sa lahat ng bago nating subscribers. Yun, maraming salamat. Welcome po sa inyo mga kachoy. At sa mga solid kachoy natin, yun, maraming salamat. At sana mga toy, dumating yung mga nag-message sa akin na kung gusto raw pumunta rito, sana mayroong dumating kung sakali para may makabanding naman tayo dito. Mega love shoutout nga pala sa Barangay Buejo, Makati, mga anglers natin dyan mga kasamaan. At sa mga Guadalupe Anglers, yun, maraming maraming salamat sa inyo sa suporta. Lalong-lalo na kay Kuya Prince Pabarnan, yung passport mo siya mga toy. Barangka Ilaya Anglers yan. Mga kasama, may mga ano tayo dyan. Mga kachoy din, mga sulit kachoy natin. At medyo tinanghala ko mga toy kasi ano nga pala, kumuha pa ako ng pamain natin. Gaganda ng mga size dito mga toy, grabe. Mega love shoutout nga rin pala sa mga NC Anglers members tsaka sa Bruce Anglers. At suportahan nyo muli mga toy yung darating na fishing tournament ng ano, yung Talim PH mga toy, sa may barangay Kasili gaganapin, Binangonan Rizal. Kay Kachoy Giron yan mga toy. Passport po. At sa ano, ngayong linggo na to mga toy, may tournament yung ano din, yung Bulacan Anglers. Yun, sana mapunta tayo dun. Sana matuloy kayo mga toy. Kay Aling Nene nga pala gaganapin. At December 10 naman siya. Yan, December 10 nga po pala.
At ngayon ay wala pang kumakagat. <laughs> Good morning po sa inyong lahat mga kachoy. Kaya maingay po, pasensya na. At mukhang wala dito mga toy. Lilipat tayo doon mga toy sa ano, sa kanan ng mga mamaw. Tara mga toy, doon na tayo. Dito na tayo mga toy sa pinaka the best na fishing spot di kay. Yun, kagatin nyo na. Hello po. Magandang umaga sa inyo. <laughs> Dapli-dapli na lang tayo dyan mga toy.
Ginagawa mo.
Dito tayo. At ano nga pala mga toy, mega love shoutout nga pala sa silent viewers natin na ano, mga ano, mangunguryente. <laughs> Yan, kasi na nakaraan mga toy, nabalitaan ko tong ano, itong fishing spot natin ito daw. Kinuryente daw ng madaling araw. So, yun, mega love shoutout sa inyo. Kung sino man kayo. <laughs> Sana dumami kayo. Itong fishing spot natin na to. Basta ano mga toy, yung mga ano, sa mga gilid-gilid ng batuan, kaya ano nyo lang, tatabi nyo lang sa bato-batong walang agos. Yun. Diba? Na. <laughs> Akala ko mga toy, pla-pla na to. <laughs> Diyos ko. <laughs> Baby shark mo, ang laki oh. Grabe, kinabahan ako, grabe. Ay, grabe, ang laki oh. Kunin natin to mga toy. Kasi ano to, masarap tong ano, sigang. Sigang sa miso. Grabe. <laughs> Biglang itinakbo eh. Okay, buhay naman ano. <laughs> Yan. Yan, inayos na natin yung babaran mga toy. Yan. Inayos ko na ito kagabi mga toy, itong babaran ko. Kasi nakaraan. Ano siya eh. Yan, mega love shoutout nga pala kay Roland Ju. Yan. Kachoy, saan ka? Akala ko mabanding tayo. Hintay kita dito, Kachoy. Bicolano in Bigas, mega love shoutout. Tropa mga toy, oh. Nandiyan na. Punta na rito yung namiwas dun sa dulo mga toy. Sana nakahuli siya rito. Parang kilala ko to. Parang si Dice Road Trip to ah. Yan, mega love shoutout nga pala. Mega love shoutout nga pala kay Dice Road Trip.
Ayun, nadali rin mga toy. Ayun, nadali rin. Yun, nadali rin sa wakas. Thank you, Lord. Oh, ayun, nakuha. Ayan mga toy, laki. Oh, lalaki, laki, lalaki. Ang laki, laki. <laughs> Dito lang pala mga toy sa may bandang unahan. <laughs> Hindi nakapagtiyaga yung si tropa mga toy. Hindi pala natin kilala yun. Yun, nakadalawa na tayo. Umuwi na mga toy, sayang. Sabi ko nga eh, magtiyaga lang siya eh. Oh. Mga taga Santa Ana Anglers ata. Taga Santa Ana Anglers ata yun mga toy. Si tatay naman, ayaw na bumaba. Anong oras kaya mamimingwit si tatay? Ayun, binaba niya lang yung ano mga toy, yung hagdanan niya. Ayan. Ayan, dyan ko po nadali. Ayun po, oh. May mga kasama yan dyan mga toy. Imposible nag-iisa lang yan. Sabi ko na nga ba mga toy, imposibleng maubos na nangunguryente yung isda rito. May maglalangoy na may maglalangoy talaga yan. Sa laki-laki ba naman itong Ilog Pasig? Kagatin nyo na ulit. Ang ganda talaga dito yung spot na ito mga toy. Kung di lang kinukuryente dito mga toy. Naku, ang ganda. Sarap balik-balikan. Eh, di pa naman ito mga toy na ano, hindi siya naiinitan tong area na to. Kahit maghapon po kayo dito, walang init na ano. Nagkakaroon ng alinsangan siya mga toy, pero di ka talaga tatamaan ng init. Hanggang ganyan lang mga toy, oh. Yung daplis-daplis lang. Hanggang sa lumubog na yung araw, di ka talaga mainitan dito. Ayan naman mga toy, oh. Lalaki pa naman ng tilapia, taba mga toy, no? Sarap dito mga toy, tilapia pa naman. Napakasarap tilapia. Try nyo dito mga toy. Pagka alam mo mga toy, ano, yung tilapiyang Batangas, mas masarap pa sa tilapiyang Batangas. Lumot lang kasi kinakain niya mga toy dito. Ayan.
Makukuha natin sa tiyaga ito mga katoy. Oh, ayun na. <laughs> Oh. Grabe, makukuha natin ito sa tiyaga mga katoy. Grabe. Ang laki. Diyos ko po. Oh. Oh. Diyos ko. Oh. Grabe, five fingers. Ha. Sino nagsasabi na matumal sa spot ko?
Ginagawa mo.
Ayan na. Pangatlo na po tayo. Oh. <laughs> Ayan na, buti na lang nakadali na tayo ng bago pa dumating yung ano. Ano, tinitigil ko kaya naman. Ay. <laughs> Yay! Thank you, Lord. <laughs> Maganda yan, mga toy. Okay lang yan, ganyan mga toy, kasi nakakadagdag ano yan eh. Padawi ng tilapia. Kasi yung lumot niya mga toy, nahalukay yan eh. Tapos dinadala dun banda ron sa may gitna-gitna. Kaya ayos yan. Grabe, doon lang mga toy. <laughs> Yan, diskarte dito mga toy, kailangan iba-ibahin niyo yung ano, bato. Batuhin niyo dyan, bato ron, layo. Para mahanap natin yung ano. Sayang talaga yung tropa, umalis kasi. Sabi ko magtiyaga lang. Dito mga toy, kahit makadalawa ka rito, nako. Yan mga toy, oh. Nako, sus. Dalawa lang yan mga toy, mahigit kalahati na yan. Five fingers yung isa. Saan pa ba mga toy? Diba? Maano lang dito mga toy, medyo matumal-tumal. Medyo madalang-dalang, pero talagang sulit naman yung tilapia. Hindi ka pa maiinitan mga toy. <laughs> Diba? Mega love shoutout nga pala kay Katoy ano, Adiban Gaming siya. Mahilig sa ML yun. Katoy John Paul, yun. Ganun ganun lang mga toy, pagkawala na naman. Tapon na naman. Gagalaw-galawin po talaga dapat. Ganyan. Hindi wala. Wala siya. Tapon nyo na naman ganyan mga toy. Tapos, adjust-adjust pa. Konti. Ganun na naman. Oh. Hanggang sa mapansin ng ano, mapakalat-kalat ng tilapia mga toy.
Kasi yan mga choy, kung ano yan, minsan kasi busog sila eh. So kailangan, ay kahit busog yan, pag ganun, pagtapon mo eh, gumanon yung pamiwas mo doon, yung pain mo eh, sigurado yan. Kakagatin na kakagatin talaga yan. <laughs> Yan, style lang, ganun lang mga tay, style ko lang po yun. Yan. Kagatin mo ulit. Mga mama. Yun mga kachoy. Grabe, ang tumal mga tay. Gutom na ako. <laughs> Wala mga tay, matumal. So ano na lang po. Babalik na lang po tayo mamaya ulit mga tay. Gutom na rin ako. Yun na lang po muna mga tay. Yung bali, ay risbakan natin ulit to. Baka sakaling katulad ulit nung huling upload natin na ano, nung hapon na nagkagatan. Bali mamaya mga tay, release baka natin to. Magkakain po muna ako, nakalimutan ko magdala. <laughs> Nakalimutan ko yung baon ko. Kaya pala umalis si kuya kanina. Naramdaman niya siguro matumal <laughs> yung ano natin. So yan mga tay, bali mamaya balikan ko na lang po kayo ulit. Update ko kayo mamaya mga tay. Kakain po muna ako. Babalikan natin dito mga tay. Thank you po. Yan mga. Ayun, ang laki naman nito mga tay. Oh. Kaisang 5 fingers tayo. Saka yung 3.5. Isa. Saka isang kanduli. So ayan. Ganda-ganda na ito mga tay. Kung sakaling hindi na malagdagan mamaya, gagataan ko to, sarap to. Ayos na rin yan mga toy. Ayan, mamaya mga toy, ririsbakan natin to talaga, sigurado to mga toy. Sayang yung dalawang nakawala sa akin mga toy. Ang ganda ng pagkalubog ng floater. Oh, ganda yan mga toy. Mga 5 fingers yan mga toy. Oh. Ito 4.5. Oh. So ayan, resbakan natin yun mamaya mga toy. Kain muna ako.
A few moments later.
Back to fishing tayo. Kaya sana mag-ano na, maggibitan na mga toy. Grabe, nakatatlo lang tayo kanina umaga. Ayan. Ulit. Wala ulit yung pamiwas natin mga toy. Ay, sana malagyan ulit ito mga toy. <laughs> Huwag daw muna babasahin mga toy, sabi ni Kachoy Michael. Yun, mega love shout out kay Kachoy Michael. At sana gumaling na yung anak niya talaga mga toy. Grabe, nakabata pa, nagkikimo na. Diyos ko. Lord, pagalingin niyo na po sana yung anak ni Yung mahigpit. Mga bata pa, nakakaranas na siya ng ganun. Yan si tropa mga toy. Dito ko marbis nung nakaraan mga toy. Oh. Tatapong ko ng mga toy. Oh, ang laki. Kasi may ano, paangos na ng ganun. Pagdating sa may gilid, paa. Medium ng ganyan, pera. <laughs> Isa na lang po, pahingi na lang po ako kahit isa na lang. <laughs> Isa na lang. Nagmakaawa. Ayan, yun, yun. Yun, maganda. Yun, mga kachoy, malaki to. Ayun, malaki. Pla-pla na naman. Pla-pla, wag kang makakawala. Wag kang makakawala. Yun. Ang laki, boss. <laughs> Chamba. Uy, pla-pla. Thank you, Lord. Oh, kala ko wala na. Yes, thank you. Bye naman, oh. Grabe, ang laki. <laughs> Yehey! <laughs> Natsambahan. <laughs> Nakadali rin isa. Kala ko wala nang kikibit. Ganda ng hatak mga katay, grabe. Diyan lang mga katay. <laughs> Pero boss. Andyan na sila mga katay. Andyan na. Sana magtuloy-tuloy na yung mga katay. Kala ko makakawala ako. Nag-drag to. Nag-drag ka boy. Kinabahan ako sa'yo ah. Pero kung di nangala-ngala yun mga toy, baka makawala yun kasi yan. Tumama na sa bato eh. Buti na lang gumanon to. Gumanon na sa bato. Ay, salamat talaga. Ano talaga dito mga toy. Basta dito matyaga kayo dito mga toy. Naku, sigurado may pang-ulam talaga.
Babalik-balikan pa rin natin dito mga toy kasi may kumikibit. Yan, katulad niyan. Masabit nga lang dito mga toy. Ay, ba yan? Kaya maganda dito mga toy mag maming linggo talaga. Para walang ferry boat. Kalaban nyo lang barge. Yan. Oh. Pero maganda rin yan, maganda rin yan. Baka na natin ito ng buksan kasi ano na. Alas 4:30 na mga toy. Lord, pahingi pa po ako. <laughs> Kailangan hihingiling lang pa mga toy. Pahingi pa po ako. Para may bigay kasi bubuon yung iba. Grabe mga toy, nakawala kay tropa to. Baka dyan lang sa gilid, bossing. Ay kaso malalim niyo. Grabe, ang laki nakawala. Tumama kasi pag ganun yung mga toy, tumama dito. Sayang. Mas malaki dito sa nahuli ko mga toy. Grabe.
Inangat bigla eh.
Inangat bigla kasi di niya yan. Mahirap yung ganun. <laughs> Hirap matulog yan. <laughs> Nakabawi mga toy, nakadali rin. <laughs> Mga dito rin yan mga toy sa kabila. Sa parang apartment. Naglilibang sila eh. Ganda rito mga toy, pagka natsambahan niyo yung talagang gawi. Naka po. Nung nakaraan nga mga toy, daan, strike tayo dito, malaki. Sayang, laki sana nun, no? Hindi maganda tama, ano? <laughs> Pero kung nangala-ngala yun, sure ball. Yung akin, nangala-ngala kasi. Ganda pati ng hatak, no? Ganun, no? Pag ganun. Ay, lalim, oo. <laughs> Sayang mga toy, nakapanghinayang talaga. Laki.
Pero kung naagapan yun mga toy, nandun lang yan. Kasi sumisiksik yan sa bato eh. Kaso ano, lulusungin pa. Iyan mga toy. Last pain tayo. Ayaw magsikagatan mga toy. <laughs> Meron na rin tayo bla-bla oh. Laki. Bla-bla yan mga toy oh. Oh, bla-bla. Pandagdag na tayo ang huli ng kanina. So yun lang siguro muna mga toy. Medyo malaki. Ayun, yun lang po muna siguro mga toy. Maano tayo, madilim na. Ubusin ko lang itong pain ko dito mga toy. So yun, maraming pong salamat sa nagtiyaga na naman na ano, na nanood po. At sa mga di nag-skip po ng ads po natin, maraming maraming salamat. Dito tayo ulit mga toy sa susunod. At ano tayo, meron pa naman nahuhuli kahit pa paano. Abangan nyo pala mga toy yung ano. Abangan nyo pala mga toy sa December 10. Nandun tayo sa kay Aling Nene. Tournament ng ano ng Bulacan Anglers. Tapos sa ano sa December 17 sa Talim Island naman tayo kay Kachoy Girin. Yun, suportahan po natin. So yun lang po muna mga toy. Pasensya na po sa mga solid subscriber natin, silent viewers, maraming salamat. Pasensya na po na di tayo naka-harvest ng husto. So yun, ubusin ko lang ito mga toy, yung ano, pain ko. Thank you mga toy, marami pong salamat. Bye bye, see you next vlog. Shoutout pala mga toy, sa susunod na lang po ulit. Yun, pasensya na po, di ko nadala yung ano, shoutout natin. Naglista na ako kagabi mga toy, hindi ko nadala. Nandun na sa table, sobrang excited sa spot. Ayun, maraming salamat. Thank you po, pasensya na po. May humabol pa oh. <laughs> Nakaisa pa tayo mga toy oh. Oh, <laughs> dalawa na. <laughs> Ito yung may humabol pa. <laughs> Swerte naman natin. Ay, sabi ko na nga. Uy, uy, uy. Uy, uy. Oh, di ba? Nakadalawa na tayo. <laughs> Thank you talaga, Lord. Oh. <laughs> Thank you, Lord. <laughs>
A few moments later.
Ano mga toy, meron pa oh. <laughs> Nag-ano pa ako mga toy. Nabitin ako eh. Dito mga toy, kumikibit oh. Oh. <laughs> Ang laki mga toy oh. Uy, uy, uy. Oh. Oh, pangatlo na mga toy oh. <laughs> Ayos. Ate, pangatlo na.
Ayos na. Dito pa ako matay hanggang yan o, spot natin. Maliwanag pa naman mga toy. Oh, katatlo na ako. <laughs> Oh, spot natin oh. Yan. Maliwanag pa pala sa video mga toy. Oh, musta kaya sila doon, yung mga tropa doon? Wala na sila. Dito lang tayo, ganyan-ganyan na lang muna mga toy. Update-update ko kayo mga toy. <laughs> Kakatawa tong spot mga toy oh. Mga toy, yung isa. Yung isa nilulubog. Yun oh. Uy, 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 sayang. Hindi ko na makita mga katoy. Nagkabulbul na tong isa. <laughs> Madilim na kasi. Naku po, talagang gusto na tayong pauwiin mga toy. Yan, naputol na, sumabit kasi. Ay, naku, sayang. Sayang yung floater ko tuloy. Sayang. Ayan lang po muna mga tay. Tara. <laughs> Nakadalawa pa ako lalaki. <laughs> Nakadalawa pa ako na to. Tatlo na, lalaki oh. Yun, thank you Lord. Mabol pa, thank you po. Ayun lang po mga tay. Nabitin kasi yung kanina mga tay. Walang kumikikit. Ngayon lang pala oh. So yun, thank you, thank you po. Yun, gabi na tayo. Bye-bye. <laughs> Ayun mga toy, high tide na doon. Wala tayong madaanan. So ito yung ginagawa ko mga toy dito. Yan oh. Yan, hanggang makarating ka doon. So try natin na mga toy. Try natin mag-video mga toy ah. Lord, layo niyo po ako sa kapahamakan Lord. At papakita ko lang po sa mga katsoy natin. Sa mga katsoy ko yung ano. Yan, ganyan lang mga toy. Ah! Ayun. Yeah. Yun. Yun, makapunta rito mga toy oh. Ay, salamat. Ayan mga toy oh. Tarik na tarik yan mga toy oh. Napakadelikado tong spot natin. So kung mga ano kayo dyan mga toy, kung mamimingwit siguro, huwag nyo nang pabuti ng ano, high tide siguro, para di kayo mabasa. So yun. So, kaya ma-shoot doon eh. Meron doon ano, eh, bakanting, di natin alam kung gaano kalalim. <laughs> Baka ma-shoot yung paa nyo doon. So yun lang mga toy, bali sinare ko lang po itong ano natin spot. So kaya naman ito mga toy, kakayanin to. Basta mag-ingat lang po kayo. Yun, thank you po. Bye-bye. Mahaba na naman yung video natin. Pasensya na po kayo mga toy. Yan na mga katsoy. <laughs> Swerte natin, pauwi na. <laughs> Pauwi na tayo. Pauwi na tayo mga toy. Umabol pa yung dalawa. Sayang yung mga toy kung di naputol yung ano, bamingwit ko. Makakarbis pa ako dun. Oh, ang laki ng plapla natin una. Oh, oh mga toy, oh. Ha, ito yung pangalawa. Ito yung pangatlo, yung huli, oh. Oh, di ba mga toy? Wala yan mga toy. Walang 0-0 dun sa spot ko na yun.
Oh, lapad yan. Oh, 5 fingers. Oh, ito. Grabe, 6 fingers. Ito. Oh, 4.2, 4.1. <laughs> Ayos na. Tapos ito mga toy, yung kanina, ito muna ulamin namin. Yeah. Ito para bukas babaunin ko. Yan. Thank you Lord sa blessing na naman ng ilog.